So hello YouTube, welcome back to our YouTube channel. Samahan nyo ako ngayon at may possible swap transaction tayo. Di nila sa may Lipa. Ngayon ay nasa may Padre Garcia na tayo. At yan, palabas na sa may kanto. Possible swap ng wheel set, ay ng rim set natin. Ay, kahangin. Siya. Yan, on the way na tayo pa Lipa. Traffic. At yun mga boss, nandito na tayo. Tayo po muna din saglit at ating pagmamasdan na rin ating rim set. Yan, nandito tayo sa may malapit sa may papasok ng outlets. Yan yung ating Hydra, kagaan pa naman yan. Titingnan lang natin kung masuswap natin. Eh, hindi na rin ako masyado nakapag vlog kanina. Gawa ng kasakit na lalamunan. Ilang araw na masakit. Eh, hindi ako makapagsalita masyado. Pero yan, wala naman masyadong nabago sa ating bike, kundi di rim stem. 49 by 70 natin rito ngayon. Ngayon, dinatay na lang natin ating swap. Rosario. Eh, oo.
Mag-try kayo?
Pa-check na lang muna. I-check mo kung maayos.
Ano ba ito? Pero bago pa to.
Oo. Kaya, I mean, duct tape na.
Hawak ko.
Yan na nagpagaan sa akin bike. Ah, kaya patong mo. Hindi naman ako maano eh. Kaya check mo lang. Pwede mo i-check mo ng up to sawa. Ikaw lang. Ay, ito yung sinasabi mong ano, parang gas-gas. Unang may-ari naka ano niyan.
Ah.
Buti nga sa kabila, hindi dito.
Okay lang pala.
Tsaka ito, maganda dyan. Ah, nahinahin din akong i-out. Gawa ng hub niyan. Ang hirap hanapin. Eh, mag-hydra din ako kapag ano.
Magpapagaan.
Nagpagaan niyang ano, rim set. Eh, are, bala ko. Kapag napa sa akin, iipunin ko lang pera, tapos bibili na akong bagong rim.
Papalitan din pa.
Hanap lang akong hub to.
Ang mahal pa ng selling yan, boss. Sige po, okay na po, rin.
Okay lang.
Okay na.
Eh, pagka ano, ang bala ko nga sana, papalitan ko na lang ng rim.
Apo.
Tapos, ibebenta ko yung dalawa, 4K.
Oo.
Parang presyong isa lang ang bibilhin ko, pero parehas na bago.
Para mahirap.
Wala yung dala ko mga tol. Sa amin ko na naman naayusin na rin pagka basta lang may uwi.
Pare kaya franchise nyo din. Pero bago pa to.
Oo, oh, ayos lang, hindi naman.
Pare, okay, itim-itim pa dito eh.
Oo, may itim-itim pa.
<laughs>
Ito yung ad ni boss sa ating Intro 7, pati may cash din na inan. Ayos pa nga. Mahanapan ko na lang boss ang bracket mo. Meron pa palang ano eh.
Bike skin, meron po yan.
Bike skin pa.
Opo.
<laughs> Oh, ayos na ayos mo yan.
Maingat nga din po sa gamit.
Ang ating pixie, hawak ng ating kasama. Ayan yung Hydra natin. Magpapaalam mo na.
<laughs> Bye-bye na.
Iswerte din sa kanya yan. Malayo-layo din ang naabot niyan eh.
Oo nga po.
Lalagyan ng montage.
<laughs>
Ayos din eh. Mukhang Ellipse sa malayuan.
Kaya nga po, parang elite ang style.
Yan ganyan, parang Ellipse Tagalog.
Opo.
Kaya salamat, Paps.
Sige po, boss. Thank you po.
Shout out ah. Shout out.
Shoutout na lang po sa ano, mga sa magulang ko supportive, tsaka sa kapatid.
Yan. Yan. Salamat.
Pati ano, JP Padilla.
Yan.
Yan, boss. Tsaka po sa bebe ko.
Salamat, boss. <laughs> Yeah.
Ingat po.
Ingat.
Apo.
Solid. Yan, tayo kakain muna ng lume. At ako'y gutom na. Okay, ang umaga ko lang naman kanina ay kape. Eh, syempre, magtatanghali na din. Kaya tayo maglalumi na lang ang At yan na ngayon mga boss ang ating Intro 7. So, nagdumi lang pero yan ay napalitan ko na ng rim tape kasi kanina ay hindi pa ako masyadong sure kung ayos ang lagay ko doon ng rim tape. Pero ngayon ay ayos na. Yan na. Intro 7 na 2024. Yung bigat ng rim set na to, hindi rin naman ganun kalaki ang agwat sa Hydra. Kumbaga, tolerable din. Hindi naman sobrang bigat. Pero kala ko kasi mga kasing bigat ng mga araw ganun. Pero magaan din pala, halos mga singgaanan ng mga rinpok. Ganun. Mukha nga mas magaan pa sa rinpok eh. Kapag sa pakiramdam ko ha, hindi ko na-check kasi kung anong weight nito. Pero yun, nung una kong hawak sa rims, mukhang magaan. Mas magaan pa yata sa rinpok. Pero yung pinakaramdam ko talaga dito yung width ng ano nito. Yan, yung kapal pa ganun. So ito medyo manipis eh.
And yung Hydra, 25, ay 23 mm yung width. And mas manipis ito. Mas makipot. Pagka ganun, naramdam mo yung mga bato-batong maliliit. Yan. Tsaka yung gulong din, iba, iba tingnan. Parang mas manipis. Pero kahit same lang naman sila ng ano, kung ilalagay mo yung Hydra, magiging mabintog ng konti. And para sa akin, mas okay yun pag naglo-long ride. Pero yun, okay naman sa akin kasi nga may ad. And fair din naman yung ad niya. Tsaka pala isang kamukha na ring rim set ng rims na yan ay yung mga cohesion let walk. Kung tanda, ewan ko kung tanda nyo yun, no, may nakaabot sa inyo. Pero may ganun dating mga rims, yung cohesion let walk. Ito yung nagre-remind sa akin ng <laughs> ganun eh. Parang ganun lang din siya. Yung cohesion let walk na iniba lang yung tatak. Pero yan, 2024, okay naman dyan. Bali yun, temporary rim set muna natin na rin. Habang nag-abang ulit tayo ng Hydra. Gusto ko talaga yung magkaparehas ang kulay eh, na Hydra. Tsaka mas gusto ko yung width nga nun. Gawa ng mas maganda lagyan ng 25 o 28 C na gulong. And bali yun, arin na muna lang ang ating gagamitin for now, itong rim set na yan. And yan, dito na muna natin tatapusin ang vlog. And satisfied naman ako dyan. Mukha din pala tong ano, ellipse na Tagalog. Yun. <laughs> Pag nakikita ko nito ng mga decal niya. Mukhang ellipse na Tagalog. Pero yun nga, di na muna natin tatapusin na ng vid. Ay, diyan muna mga boss. At yan muna ang ating papasalamatan. Rim set. And yan, thank you sa nanood. At thank you din sa palaging support. Ayan, sa susunod ulit mga boss, kita kiss. Maraming salamat. Ingat kayo. God bless and skid safe.